Nagparamihan nga pala kami ng makakain na kanin ni kuyscharlieboi sa Mang Inasal at syempre di naman magpapatalo si Charlotta basta libre ang pagkain niya.
Tol, paramihan tayo ng kanin sa inasal ha.
Ah. Sige, baka pa hinahamon mo. Tara.
Libre mo ako ha.
Hmm. Kung ano naman.
Uy na, tol. Diretso na tayo kasi paramihan naman tayo eh.
Huwag na lang.
Tara na. Diba minsan lang to eh.
Pagpasok nga namin dito sa loob ay napakaganda ng ambience at napakalawak.
Tol, umorder ka na, tol?
Oh, tol, order tayo.
Ilan in-order mo?
Tanong muna natin kung may GCash payment sila.
Eh, hindi, meron yan, tol.
Ayun, meron silang GCash payment.
Hindi mawawala yan. Libre mo ako dito eh.
Libre mo ako dito.
Ano? Ilan ba order mo?
Picho large, ano, P M two.
P M two?
Oh, yan, P M two.
Ilan order mo?
Dal isa.
Sa, dalawahin mo, tol. Nandito ako eh. Kaibigan mo ako, di ba?
Kaibigan mo ako.
Sige, tol.
Oh, sige.
Only rice yan, ha?
Oh, yung only rice po.
Ayan.
With drinks.
Yun ang sinasabi ko.
Grabe, napakabilis talaga ng preparation ng Mang Inasal dito sa Robinson Galleria.
Ayun oh, libreng sabaw oh.
Tol, lib- bibigyan kita sabaw. Libre mo ako eh.
<laughs> Sa inasal yan eh, kapal na mukha mo ah.
Libre mo ako eh.
<laughs> Bibigyan mo ko sabaw eh, sa inasal to.
Ah, sa inasal ba yan?
Oo. Oh.
Hindi, bahala ka. Inabot ko sa'yo.
Nung nabigyan nga kami ng sabaw dyan mga mare ay tamang higop muna si Charlotta at dahil walang trip ay tamang pasahan muna kami ng buzzer at kung kanino tumunog ay siya ang kukuha ng order. Laking malas ko nga lang dyan dahil sa akin tumapat.
Ay tol, tumutunog na oh.
Doon na nga eh, kukunin ko na eh.
Kunin mo na. Alam ka.
Tol, di mo ako sinamahan kumuha eh, no? Di ka kaya karmahin yan, tol?
Oh, baka ikaw kakarmahin dyan eh. Pare palibre ka sa akin tapos kukunin na lang sinusumbat mo pa.
Siyempre. Oh.
Uy, spicy oh.
Para sa'yo yan, idol.
Parang ano ah, Chicken Joy.
Chicken Joy?
Yes.
Iba yan, idol eh.
Ay, iba ba yon?
Grabe talaga ang Mang Inasal mga mare, sobrang perfect. Ang ganda ng pagkaluto ng chicken at buhaghag din yung kanin.
Tol, tol, salamat sa libre, tol, ha.
<laughs> Oo nga eh. Nanunumbat ka pa nga, no? Kinuha mo yung manok eh.
Hindi naman, tol.
<laughs>
Ganda ng kanin, tol. Buwagag, tol.
Huwag hug, no?
Ayun, oh. Mula natin to, oh. Hmm. Manok. Hmm. Sarap.
Uy, fresh from the farm.
Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. Tol, nagkamali ka ng hinamon.
Aray ko. Nagkamali nga ako ng hinamon eh. Nilibre ko yung hinamon ko.
Kaya nga eh. Kasalanan mo yun, tol.
Tapos ang lakas pa lumamon, no? Grabe, di na nahiya, oh.
Rice, please.
Rice, rice, rice.
Rice po, sir.
Sir, paki dalawa na sir.
Ano?
Kapal ang mukha eh.
<laughs> Ang yabang ah.
Paki dalawa na sir.
<laughs>
Buwagag yung kanin nyo dito, sarap eh. Ayan oh. Tapos lalagyan ko yan ng chicken oil. Thank you sir, thank you. Tol, ikaw pangatlong kanin mo pa lang yan. Ito tatlong kanin na agad.
Tatlong kanin na agad. Aray ko.
Oo, wala na tol, talo ka na.
Halimaw ko eh. Patas pa lang. Pangatlo pa lang yan eh.
Mapatos pa lang, pangatlo pa lang pala to. Mm. Kain tayo mga idol. Mm. Natin dyan idol oh. Mm. Dito nga sa mga part na to mga mare ay hindi na namin nalintana ang pagpaparamihan ng pagkain ng kanin. Minsan na lang din kasi kami kumain ng Mang Inasal mga mare, kaya naman mas pinili namin mag-enjoy na lang. Sobrang solid ng Mang Inasal dito sa Robinson Galleria mga mare, buhaghag yung kanin, okay yung serving, at higit sa lahat asikasong asikaso kanila. Grabe nga mga mare, sa sobrang enjoy namin sa pagkain ng inasal dito sa may Robinson mga mare, eh hindi namin nalintana na nakakarami na kami. Ibang iba talaga yung pakiramdam mga mare kapag minsan ka lang kumakain sa Mang Inasal eh no. Kahit bloated ka na, pinipilit mo pa rin humingi ng kanin. So paano mga mare, hindi ko na papatagalin tong chikahan natin ha, hanggang dito na lang siguro.
Man.
Ano?
Paano ba yan? Talo na kita.
Kaya nga eh.
Naka, tat, ano? Ilan ba? Tatlot kalahati.
Kalahati, kalahati lang nilamang mo sa akin.